Palabong paningin, tuyong mata, pagod at mahapdi tuyo, pagod at mahapdi ang mata, kahit malapit o malayo, hirap kang makakita. Ito na ang mga senyales ng macular degeneration, cataract o glaucoma. At kung hindi maagapan, pwedeng humantong sa pagkabulag. Pero good news, narito na ang Lutein Gummies, ang complete vitamins para sa mata, gumagana mula sa loob. May lutein, zeaxanthin, vitamin A, C, E, at zinc. Tumutulong para luminaw ang paningin, bawas tuyong mata at pagod, at proteksyon sa retina laban sa blue light at pagtanda. Dalawang gummies lang bawat araw. Masarap, madaling kainin, para sa bata at matanda. F D A approved sa U S A. Ligtas at walang side effects. Inirerekomenda pa ng mga kilalang doktor tulad nina Doktor Willie Ong, Doktor Liza Ong at Doktor Noel Josie Laksamana. Isandaang porsyento money back guarantee kung walang epekto. Limited promo ngayon lang. Buy two, get two free. Buy three, get three free. Siguraduhin bibili lang sa official link para iwas sa pekeng produkto. Lutein Gummies para sa malinaw at malusog na paningin.